Bisaya na sa ta. Ay tulong ng mga tulong na binisaya na kasagarang gigamit nato apan sa daghan kaayo ang lain-lain ang paggamit labi na sa kabatalunan karon bisag kung saan pang litok ipagsumpay-sumpay. Kaning word nga pulong nga dinhi dinha og didto. No? Dinhi, dinha, og Kanang dinha, pwede sa nag ha, No? So, dinhi. Kung miyong kag dinhi, he, na here. No? Here. Pwede sa kag dere. Dere. Dinhi, dere. So, ang Paris, good ana, kung istorya ka, mu anhi ka dinhi sunai so, pun mu anhi ka anhi An ka dilekai mu addu ka o mu anha ka dilek dile dile ah. Uh. nya kung diri imong e gamiton ay mong gamiton pod kasagaran pare sana mu ari ka ari ka diri no uh. mu ari ka no Punya, uh. kung dinha kung dinha That means there. Huh? Mu anha ha. mo anha ha. Mu anha kudin ha. The old the old ha. Muanha na kodin ha. Huh? Muanha Anha ha. Muanha huh? anha Mu kudinha, Muanha kodin ha. anha ha. Muanha Pero ha. ha. Muanha dira murag wa ko kasabot e, dira murag hinapon sa dila <laughs> mo anha ko dinha no unya kung didto ang gamiton ang paris po anak adto mo adto ko didto layo-layo na gyud ada mo adto ko basta murag layo-layo na dito didto na siya didto sa halayong dapit didto sa bukid dito sa bakilid na ligid-ligid si David. No? No? Ang buktot na ligid. No? So anyway, dito, so mayong kagmo, adto ko dito. No? Dili kami mo, adto ko diri, mo adto ko diha, dili. Paris ana, mo adto ko dito. So, ang Paris, adto, dito, anha, dinha, or anha diha, anhi, dinhi or ari dere no so mao nay atong mga nakatunan rong adlaw ha so may tag ma lit ma eksakto gyud sa pagparis-paris aron di sa katawuan sa atong binisaya ay kay mga bisdak mga kata kinahanglan ka mao sa tagon sa on pag uh, litok o unsa man pag istorya ang ato ang kagalingong pinulungan kay karon nasagol lagi na daghan yun, ang sagol libog na kaayo niya na umawa na ang unsay angay garanta sigon sa atong pag-istorya ni Binisayan. Okay? So, ciao! Lumulig! Kita